Paunang-una sa listahan ay ang dalawang gumigising sa buong Pilipinas. Ang tambalang hatid ay mga panggising na balita para husika sa impormasyon at bawat taong nakikinig at nanonood sa kanila.
Mga kaserbisyo, let us all welcome the Gising Pilipinas Anchors, Alvin Elchico and Doris Bigornia.
Alvin Elchico and Doris Bigornia!
Gising na, bangon na!
Gising!
Gising na, bangon na! Gising na ba kayo? Gising na ba, partner?
Eh bakit parang si Manang nakikita ko eh paantok na?
Eh,
Eh mukhang kailangan ng ano yung siesta niya ngayon. Pero hindi pwede kasi pwede pa kayong mag-avail ng ating mga services na libre lahat. Kasi syempre, teleradyo serbisyo kami, di ba?
nakakatuwa po yung mga supporters namin dati sa SRO.
Yan!
Thank you!
Maraming salamat.
Sino nanonood sa amin nung SRO days? Gising Pilipinas days!
Yan!
Thank you. Maraming, maraming, maraming salamat po na nilaan ninyo ang Sunday ninyo.
Thank you.
I know it's a family day, and yet nandito po kayo sa amin, sa harapan namin. Maraming, maraming, maraming salamat po. Sana tuluyan niyo po kaming suportahan in the next 100 years. Pwede ba yun? 1 year na tayo!
1 year na. So, yung lahat ng sinabi niya, yun na yun. Yun na rin sasabihin ko. <laughs> Pero maraming salamat dahil sa inyo, umabot tayo ng isang taon. So, bakit natin ititigil sa isang taon? Sabi nga ni Alvin, 100 years. Kaya ko pa kaya yun, partner?
Kaya, kaya, kaya.
Kaya? Gising pa ako, gising pa.
Oo. Kaya, kaya.
Ha? Ha?
Hindi, ganito na lang. Di ba araw-araw kayong nakikinig? Mag-feedback kayo. Ano ang gusto ninyong gawin natin para gumanda lalo yung show? Kasi may feedback naman, di ba?
Yeah.
Ay, pangit yan. Ay, maganda yan. Para magtuloy-tuloy yung ating samahan sa mga susunod pang dekada.
Oo. Kung gusto ninyo, request ninyo, si Doris, kakanta araw-araw, kaya ko yun.
Eh?
Huwag lang sasayaw. Pero, yan.
STV. Kumakaway sa yung bata, partner. Nanonood din ba yung bata?
Hello! Yan. Maraming maraming salamat. Thank you. Thank you.
Thank you.
Pakibigyan nga ng candy yung bata. <laughs> Ganun eh. Ano? Kumain na ba kayo? Ano? Hindi pa? Ay, kumain na muna kayo.
Wala bang pamerienda?
Sige. Bigay ng mga... Ah, meron daw merienda mamaya. Yan ay depende kung ano ang magiging reaction nyo dun sa game natin.
Merienda. Ah, may game ba?
May game tayo eh.
Ah, okay.
Nakalimutan ko lang kung ano. <laughs>
Ah, may game Pero bago yung game, sana po tuloy-tuloy ang maging suporta ninyo sa Teleradyo Serbisyo. One year pa lang tayo. Many, many more years to come na tayo po'y magkakasama. Kaya sana suportahan niyo po mula umaga hanggang gabi, hanggang madaling araw, starting tomorrow, 24/7 na po kami.
O ha? Kita mo?
Yes, 24/7 na kami.
Sa lahat ng oras, makakakuha na kayo ng balita. Lalo na si bata ko, yung anak ko, kung may pasok ka o wala, alam mo na kung saan ka mag-tune in. Sa 6:30 lang lagi yan. Kasi yan lagi ang serbisyo namin. Mabigyan kayo ng tamang balita, tamang impormasyon. Huwag kayo makikinig sa mga fake news. O, kami lang ni Alvin, pakinggan ninyo. <laughs> So, basta alas 6 hanggang, ano nga tayo? 7:30.
7:30, 7:30.
7:30.
Makisuyo po kami kung pwede po pakipromote sa kapamilya ninyo, kaserbisyo ninyo, yung Radyo630. Kasi pakonti ng pakonti nanonood sa radyo, pakipromote po, makinig tayo sa radyo.
Yan.
Bukod pa siyempre sa cable, meron kaming teleradyo serbisyo, yung Radyo630, pakipromote please.
Oo.
Kamo makinig, makinig na makinig sa Radyo630, okay?
Hula ko nga si Mother, nakikita ko doon, may transistor radio yan eh.
Thank you.
Tay, ikaw din, may transistor ka pa, di ba? So, buksan nyo lang ulit yun. Sa 6:30, kung saan yung dati kami pinapakinggan, yun yun. So, sa 6:30, kung lahat ng balita, lahat ng serbisyo makukuha nyo sa amin. At siyempre pa, ang mga pinakakaabangan doon, yung aming kwentuhan ni Alvin araw-araw. So, wala. Kung gusto nyo makisali sa kwentuhan, welcome naman kayo. Di ba, Carlo? Lagi namin binabasa yung mga komento ninyo kasi mahalaga sa amin ang komento ninyo, ang opinion ninyo, para yan ay papag-usapan namin ni Alvin. Mag-aaway kami ni Alvin para lang mailabas namin ang mga gusto ninyo.
Nandyan sino ba nandito na araw-araw nanonood? Si Ma'am Nona.
Ma'am Nona, asa si Ma'am?
Oh, si Ma'am Nona. Ayun.
Ayun. Sino pa yung katabi ni Ma'am Nona?
Si Lina Ho. Oh, Ma'am Lina Ho muna.
Si Lina Ho kaya? Oh my God, bakit ang bata-bata ni Lina Ho? Oh, di ba?
Si Maria Dulce Orate.
Ay, si Ma'am Dulce, Maria Dulce.
Nandyan. Wala si Louie. Wala si Louie.
Ayaw nga.
Oh, si Carlo Concepcion is here.
Pero si Louie daw nasa food court eh. <laughs> Binabanatan yung mga pagkain doon.
Kumakain pala, no? O siya, sige, magigame daw kami.